Habang nagpupulong ang mga leader ng mga bansang Arabo at Muslim sa Qatar, nagbigay naman ng matinding pahayag si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ang sabi niya, tatargetin ng Israel ang Hamas kahit saan sila magpunta. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa rehiyon? At paano tutugon ang mga bansang naapektuhan? Kapag sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na tatargetin nila ang Hamas kahit saan sila naroon, hindi lang ito simpleng banta. Isa itong strategic shift sa paraan ng paglaban ng Israel. Dati, ang labanan ng Israel laban sa Hamas ay nakasentro lamang sa Gaza Strip. Pero ngayong umatake sila sa Qatar, ipinapakita ng Israel na handa silang lumampas sa tradisyonal na battlefield. Bagamat nagpapakita ng lakas ang Israel, may matinding kapalit ito. Una, lumalabag ito sa soberanya ng ibang bansa tulad ng Qatar. Pangalawa, nagiging mas komplikado ang diplomasya dahil bawat bansang pinapasok ng Israel ay maaaring magalit o maghiganti. Pangatlo, binubuksan nito ang pinto para sa mas malawak na gulo kung sakaling may bansang magpasya na gumanti para ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Sa madaling sabi, ang galaw ng Israel ay hindi lamang militar na operasyon. Ito ay kombinasyon ng pagpapakita ng kapangyarihan, psychological warfare, at strategic escalation. Pero habang pinalalakas nila ang kanilang imaheng matatag, pinapahina rin nito ang kanilang posisyon sa diplomasya at maaaring magdulot ng mas malaking regional backlash. Sa katunayan, iba-iba ang reaksyon ng bansang Arabo gaya ng Qatar, Iran at Egypt. Ang Qatar po, mga kaibigan, ang sentro ng atake, kaya sila ang pinakaapektado. Tinawag nilang duwag at traidor ang ginawa ng Israel dahil lumabag ito sa kanilang soberanya. Para sa Qatar, hindi lang ito tungkol sa Hamas, ito ay tungkol sa kanilang dignidad bilang estado. Kaya sa summit, iginiit ng Emir ng Qatar na hindi pwedeng puro salita lang. Kailangan ng praktikal at matibay na hakbang laban sa Israel. Ang pahayag na ito ay posibleng magbukas ng panawagan para sa collective action mula sa mga bansang Arabo at Muslim o kahit boycott o diplomatic retaliation. Hindi rin po lingid sa kaalaman ng nakararami na matagal ng pangunahing taga-suporta ng Hamas at Hezbollah ang Iran. Kaya agad silang nagbigay ng matalim na babala. Ayon sa Iran, ang ginawa ng Israel ay patunay na kahit anong bansa ay maaaring atakihin ng Zionist regime. Ginamit ng Iran ang ginawa ng Israel para himukin ang mga bansang Muslim na magkaisa. Sa madaling salita, para sa Iran, ito ay golden opportunity upang i-frame ang sarili bilang tunay na tagapagtanggol ng mga Palestino at Muslim. Maaari nitong palakasin ang relasyon ng Iran sa Qatar at iba pang bansang kritikal sa Israel. Pero mas maingat ang tono ng Egypt kumpara sa Iran.
Pero hindi ibig sabihin ay hindi sila nababahala. Ang mensahe ng Egypt, kung magpapatuloy ang ganitong aksyon ng Israel, masisira ang mga kasunduan at usapang pangkapayapaan. Tandaan po natin, mga kaibigan, na ang Egypt ay may matagal ng peace treaty sa Israel mula pa 1979. At isa sila sa mga tulay ng diplomasya sa rehiyon. Kaya kung pati sila ay nag-aalala, ibig sabihin may seryosong banta sa mga kasunduan na nagpapanatili ng fragile balance sa Middle East. Kung may reaksyon ang mga bansang Arabo, may reaksyon din ang Amerika patungkol sa isyung ito. Dahil matagal nang nakaugat ang relasyon ng US at Israel. Kaya kahit may mga hakbang ang Israel na kontrobersyal, gaya ng airstrike sa Qatar, natural na unang reaksyon ng Amerika ay ipagtanggol ang kaalyado nito. Ayon sa pahayag, naninindigan si Secretary of State Rubio na buo pa rin ang suporta ng US sa karapatan ng Israel na labanan ang Hamas. Ngunit may kaakibat na kaba. Ang Amerika ay may malalaking interes sa rehiyon. May interes sila sa langis, military bases at relasyon sa mga bansang Arabo tulad ng Saudi Arabia, Egypt at syempre Qatar. Ang Qatar, partikular, ay may malaking papel. Host ito ng pinakamalaking US airbase sa Middle East, ang Al Udeid Air Base. Kung galitin ng Israel ang Qatar sa pamamagitan ng airstrike, apektado rin ang presensya at operasyon ng Amerika doon. Kaya kahit sumusuporta ang Amerika, hindi sila komportableng makita na lumalawak ang gulo sa mismong teritoryo ng kaalyado nila. Parang naglalakad sa manipis na lubid ang Amerika. Sa isang banda, hindi nila pwedeng bitawan ang Israel dahil ito ang matagal ng kaalyado at pinakamalakas na kakampi nila sa rehiyon. Sa kabilang banda, ayaw nilang masira ang relasyon sa mga bansang Arabo na kritikal para sa enerhiya at seguridad. Ang sobrang suporta sa Israel ay pwedeng magdulot ng impresyon na wala nang pakialam ang US sa mga pangamba ng mga bansang Muslim. Ang kakulangan naman ng suporta ay pwedeng magbigay ng mensahe na mahina ang commitment ng Amerika sa Israel na maaaring gamitin ng Hamas at Iran bilang propaganda. So ano ang posibleng kahihinatnan? Maaaring simulan ng US ang back-channel diplomacy. Ibig sabihin, tahimik na pakikipag-usap sa Israel para pigilan ang future strikes sa teritoryo ng ibang bansa. Maaari rin nilang hikayatin ang Qatar at iba pang Arab states na huwag putulin ang kooperasyon sa Amerika kahit galit sila sa ginawa ng Israel. Ngunit kung patuloy ang ganitong uri ng operasyon ng Israel, masisira talaga ang imahe ng Amerika bilang stabilizer sa Middle East. Sa madaling salita, ang Amerika ngayon ay nasa alanganin. Nakaposisyon sila bilang protektor ng Israel. Pero dahil sa lawak ng interes nila sa Middle East, kailangan nilang siguraduhin na hindi sila madadamay sa galit ng mga bansang Arabo. Kaya habang ipinapakita nila ang pampublikong suporta kay Netanyahu, malamang ay gumagalaw din sila sa likod ng mga eksena para pigilan ang mas matinding gulo. Ngayon, malinaw na hindi lang simpleng engkwentro ang nangyari sa Qatar. Ang mas malaking tanong, ano ang maaaring mangyari pagkatapos nito?
Dahil bawat hakbang ng Israel laban sa Hamas sa labas ng Gaza ay may kaakibat na epekto na pwedeng magbago sa buong rehiyon. Ito ang mga posibleng senaryo na dapat bantayan natin. Una, diplomatic fallout. Kapag ang isang bansa ay umatake sa loob ng teritoryo ng iba, iyon ay malinaw na paglabag sa sovereignty. Para sa Qatar at iba pang bansang Arabo, ito ay insulto. Posibleng makabuo ng mas matatag na bloc ang mga Arab at Muslim states laban sa Israel, kahit pa dati hati-hati sila sa usaping Hamas. Ang summit sa Qatar ay simula pa lang. Kung magpapatuloy ang ganitong mga insidente, maaari itong mauwi sa coordinated diplomatic push tulad ng economic sanctions, pagputol ng relasyon, o pagbibigay ng mas malaking suporta sa Palestinian cause. Pangalawa, Hamas survival at adaptation. Ang layunin ng Israel ay lipulin ang Hamas leadership, pero ang kasaysayan ay nagpapakita kapag mas pinipiga ang isang militanteng grupo, madalas mas lumalakas ang kanilang underground networks. Maaaring maging mas lihim at mas decentralized ang Hamas na mas mahirap hulihin. Dahil dito, lalong lalaki ang papel ng mga bansang tulad ng Iran at Turkey sa pagbibigay ng proteksyon, pera at armas. Kung mangyari ito, imbis na mawala, baka mas lalo pang tumibay ang ugnayan ng Hamas sa mga bansang kontra Israel. Pangatlo, mas malawak na gulo sa rehiyon. Ang mensahe ni Benjamin Netanyahu na kahit saan tatamaan namin ang Hamas ay parang blank check para sa Israel. Posibleng targetin nila ang mga Hamas operatives sa Lebanon, Syria, Iraq o kahit Iran. At bawat atake ay may risk na magdulot ng direct confrontation. Kapag nakaramdam ang ibang bansa na wala nang galang ang Israel sa kanilang teritoryo, baka magdesisyon silang gumanti. Ito ang magpapataas ng posibilidad ng regional war, kung saan hindi na lang Gaza at Israel ang sangkot, kundi pati ang mga bansang may sariling interes. Pang-apat, may epekto sa Amerika at kanluran. Habang lumalaki ang tensyon, mapipilitan ng US at iba pang Western allies na pumili. Susuporta ba sila ng buo sa Israel kahit na nagagalit ang mga Arabo? O pipigilan ba nila ang Israel para hindi lumaki ang gulo? Kung hindi nila mababalanse ito, maaaring bumaba ang impluwensya ng Amerika sa Middle East. At ang Iran, Russia o China ay makakahanap ng mas malaking papel sa rehiyon. Sa madaling sabi, ang hakbang ng Israel ay parang espada na may dalawang talim. Oo, napapakita nila ang kanilang lakas at determinasyon laban sa Hamas. Pero sa kabilang banda, binubuksan nito ang pinto sa mas malalim na galit, mas maraming kaaway, at mas mataas na panganib ng giyera na hindi lang limitado sa Gaza, kundi buong rehiyon ng Middle East. Habang tumitindi ang banggaan ng mga interes sa Middle East, malinaw na ang bawat galaw ng Israel laban sa Hamas ay may kapalit na mas malaking tensyon sa rehiyon. So ang tanong, hanggang saan pa ito aabot? At sino ang susunod na madadamay?
Kung gusto mong manatiling updated at mas maintindihan ang ganitong mahahalagang kaganapan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na analysis. At kung may sarili kang pananaw tungkol dito, tingin mo ba tama ang hakbang ng Israel? O mas lalo lang itong pinalalala ang gulo? I-comment mo sa baba. Gusto kong marinig ang opinion mo.